Hello mga Lods! Good morning po sa inyong lahat. For today's video, magluluto po tayo ng adobong sitaw. Ayan. Uh, first po, nag-isa tayo ng bawang. Ayan. Kung mapapansin niyo po yung bawang ko, madaming masyado, di ba? Hahatiin ko po yan. Gagawin ko pag-toppings mamaya dun sa lulutuin natin adobong sitaw. Nagtrip, nagtira po ako ng konti. Ayan. Tapos naglagay ng sibuyas. Ayan. Tapos sasangkutsa natin yan. Yan, ganyan, ganyan. Mga lods. Yan, ah. Tapos, nung nangamoy na yung bawang at sibuyas, yan. Linagay ko na yung ating uh, ano to? Sitaw. Sitaw na purple. Diba? Fresh na fresh yan. Yan. Tapos, i-balabaliktarin na lang natin para maluto yun sa, sa baba at saka sa taas. Yun na. Basta yun na. Tapos, nag-add ako ng konting oyster at toyo. Yan. Kung wala kayong toyo, pwede nyong ilagay yung sarili nyo. Joke! <laughs> Siyempre, dapat may konting joke, di ba? Tapos po, tinakpan ko. Tapos, uh, binuksan ko, siyempre. Tapos, silipin natin. Uh, tingnan natin kung pwede na ba lagyan ng, ano, ng tubig. Konting-konting tubig lang po. Huwag yung marami. Kasi ayaw ko naman yung overcook na ano, na gulay. Gusto ko yung pag nginunguya ko siya, lumalaban siya, ganyan. Pero, pero yung mister ko, gusto niya talagang yung malambot. Para naman siyang walang ngipin, diba? Siya nga pala mga lods, paki-comment down below naman po kung taga saan kayo para ma-shoutout kayo ko kayo sa susunod na vlog ko. Tapos naglagay po pala ako ng suka at paminta. Pamintang durog. Tapos yan, titingnan uli natin kung malambot na. Pero ayaw ko po talaga yung sobrang lambot, ha. O, tapos tikman natin, yan. O, kung tama na ba yung sa panlasa natin. Ayaw ko rin yung masyadong maasim. Sakto-sakto lang. O, diba? Luto yun ang ating, ating sitaw na adobo. Simpleng-simpleng ulam pero masarap po. Masustansya pa. Ah, sana po nag-enjoy kayo. Ayan, plating time. Garlic on the top. Diba? Sana po nagutom po kayo. See you on my next videos. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Tara po, kain na tayo. Babush!